Guys, welcome sa aking vlog. Today's video tayo ay gagawa ng pizza. Itong pizza guys ay simple lang kasi vegetable lang at saka cheese lang ang nilagay ko. Hindi ako naglagay ng manok, hindi rin ako naglagay ng hotdog. So yan guys, intro lang muna ito para naman may patalastas. <laughs> Sana all. So yan guys, gagawa na tayo ng pizza. Yan guys, gagawa tayo ng pizza. Hindi ko na pinakita yung paano ko ginawa yung dough. So yan. Ang hirap man kasi gumawa ng pizza na nakakamera. <laughs> Naman doon natin, masyado siya umalsa. Kailangan natin iganyan-ganyan para naman malinis ang kamay ko guys ha. Para naman hindi ako mabas. <laughs> Parang ang laki naman ang nagawa ko. <laughs> Siyempre guys, gagamit, gagamit ako ng pizza sauce. So yan guys, lalagyan ko na siya ng sauce. Ayan guys, itong sauce na to, original na sauce ng pizza ito. Hindi ko niluto. Ayan. Madali lang gumawa ng pizza guys kung gusto ninyo. Hindi ako maglalagay dito ng manok o di kaya hotdog. Gusto ko vegetable lang. Ganyan. Tapos ilalagay natin sa oven. Lagyan natin ng maraming sauce para masarap. <laughs> Pizza. Iba kasi minsan kasi pag gumawa ng pizza, merong ano hotdog sa gilid. Pero ako yung binabalot siya, pero hindi ko na siya nila ano kasi kakainin lang naman sa bahay. Siyempre ito yung ano natin. Meron tayo dyan na tomato, uh, red bell pepper, tapos yellow, green, zaitun. Yan po ilalagay natin sa ibabaw. Ayan guys. Lagay tayo na vegetable lang ang ilalagay ko dito guys. Okay. Okay lang naman na vegetable lang. Kung ayaw ng ano, chicken. Olive. Olive. Olive, olive, olive. Siguro wala kayo nitong ingredients. Tapos tomato. Sana all pizza. Minsan lang ako kung gumawa nito guys kasi nakakatamad magano ng dough. Yung maghimas-himas ka ng dough. Kakapagod kaya nun. Diba? Siyempre pag gagawa ka ng pizza, may cheese yan na mozzarella.
Tapos yun, ilalagay mo na lang sa oven. Hindi pa natunaw masyado yung aking cheese. Mozzarella. Mas maraming cheese, mas masarap. Okay guys? Masarap na cheese. Ayan. Ayan guys, ganyan lang kadali gumawa ng pizza guys. Ilalagay na natin yan sa oven. Pre guys, dalawang aking ginawang pizza. May meron dito maliit. <laughs> Hindi naman masyado maliit. Medium. Ito naman large. Ayan. Kasi yung iba gagawin ko siyang ano, pandesal. O di kaya ano, ibang ano, ganyan lang guys gumawa guys na gumawa ng pizza. Tapos kung kailangan niyo namang lagyan ng hotdog o di kaya manok, madali lang. Kailangan niya, pero ako hindi na ako naglagay ng manok kasi puro na lang manok, pati pizza. Lagi na lang manok. E di vegetable na naman tayo. Diba? So, yan guys. Ilutuin na natin ang ating pizza para makakain na tayo. Ito na guys yung ating pizza. Ready to eat na. So, kailangan nating hiwain. Dito tayo hiwa sa malaki. May taga, mayroon tayong hip pang hiwa. Ganyan. Ay, ang hirap namang maghiwa nakakamera. Huwag na. Ayan. Ito na yung ating pizza. Pizza, pizza. Ayan, pizza. Kain po tayo. Ang lambot niya, go. Lambot. Bismillah. Mm. One bite. Aray. Ang init. O yan guys, meron pa tayong pandesal tapos pizza. Pero yung la, la, medium, muntik ko na maubos. So, yung large lang naiwan. At saka, konting ano ito. Kasi kinain ko na yung iba. <laughs> Takaw. Ayan. Pandesal at saka pizza.